Hello guys, my name is Jucer Paul. I am YouTuber, gamer, TikToker. And guys, may alam ako ng bago-bago na games. Muna ang new games and niya ay lantawon ko guys kung totoo ni o hindi or fake ni ba or hindi. Lantawon ta guys kung i-cash, lantawon ta guys ang akong pangalan ng games guys. Ari, oh. Ilang open. Ayan, open what. <laughs> Lantawon na guys kung totoo ni ba o hindi. Muna games guys, oh. Tumuon mo niyo, oh. Ma-install mo, malog-in ka lang, mayroon ka ng 79,000 coins. Yan, coins. Baka bike. Or kung makita naman din ang mga apps ni, tumuon mo liwat niyo. Yan. Install naman ko at na, may install ka isa, may ara 60 coins and third kung mga log in liwat, may ara ka ng 35,000 coins. And kaya ari guys, oh. Ayan. Ari guys, oh. Dumukon ko ni guys, oh. Maulat ko ng ilang minuto, may ara ka 20, 40 coins. Yan, install ko lang ni. Yan. Hold on tang ako na, no? Wait lang, wait lang. Yup, balik ta sa Play Store. Yan. Tumukon ta guys. Yan. Ana, ga-loading-loading siya. Lantawon ta guys kung legit ni ba or hindi ang games ni. Open na sa 117 coins taon ta. Libang limota, ha, limen, ah. Taon ta guys, ah. Maulat na guys, maulat ka lang dyan tumukon. Pwede man tumukon mo. Yan. Lantawon ta guys, ah. Lantawon ta. Kung sa kang coins ko de. Anong taon ta? Kung legit ni ba or fake. Naga-loading-loading siya guys, sila lang. Mantagay mapabilis lang guys, ah. Wait nyo guys, kung hindi magana guys. Back talaga ano games lang. Basta ni guys, mahulat lang ng minuto mo ka sa kanang coins mo. Masaka ng coins mo. Yan guys. Ang medyo damdamo ba di mga games, install ka lang, malog-in ka lang. Ano masaka ng imo oras, ang oras man ni, money, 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 money. Okay. <laughs> Money, money. Okay, liwatan ta guys.
Ang oras man, install. Mahulat naman ta, guys. Download nimo. Ang mahulatan ang oras ng taon ta, guys, kung legit ni ba o hindi ni, ha. Wait lang ay, loading pa siya, guys. Ay guys, oh, meron nga dugang naman sa ng 170. Tumukol na ba guys? Tumukol ta liwat. Yan, tumukol ta. Wala na naman sa ng 60. Ayan na. Wait lang, wait lang, Filipino. Eh, Filipino, Filipino, ta Filipino. Yes, sige. Ana, ilang taon ta ang oras, guys. Kung gasaka na daw ang coins ni. Anong taon ta kay kung legit di ba o hindi. Para i-cash out ta sa GCash. Galing loading siya, guys. I-update ko kay kung gasaka ng coins ko. Wait lang, wait lang. I-update ko lang kung ala na sa ang balance sa ano ng taon na kung i-cash out ta ang coins ni. Guys, nandugang na, guys. Ang pakita ko, guys, kung ano na yun ng short ads. Pero mga dugang siya, guys. Loading siya, loading. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Ay, ganun, dugang na. Ano taon ko? Legit ba? Hindi. Ang pera ni coins. Ayun guys, oh. GCash, GCash, 20 pesos, guys. Ang to guys, wait lang guys. Guys, hindi pwede guys yung 50 pesos. Dapat meron ka ng 10,000 coins para makash out mo ang 50 pesos. Nantawag guys ang 20 pesos lang, guys. Ang 20 pesos, yan. Meron ka ng 25 coins, meron ka GCash. Butang ko niya akong phone number, name and phone number. And guys, i-update ko guys kung alan sa akong GCash ang games ko ni. Ang coins ko ni. Lang guys ah. I-update ko kung alan sa akong GCash account. Guys, kung i-update ko guys kung alan sa GCash account ko ang 20 pesos guys. Wait lang guys ah. Loading loading pa siya guys.
Lantawa guys. Guys, lantawa. Ang akong GCash ay 27 pesos. Kasi ang una-una ay 7, ano mga guys, mga 8 pesos mga guys. Subong ay 27.40 pesos guys. Totoo guys. Hindi ni guys ng picture lang guys. Guys, ano na guys, oh. Ay, totoo pala. Mo ni akong cash out. Nya mo na GCash ko.